Makakapasok ang Ukraina sa European Union, pero hindi pa ngayon. Pagpasok nila, dadaan sila sa ilang taong pagsubok ng walang karapatang bumoto sa European Council. Kasalanan ito ng Hungary at ng punong ministro nilang si Viktor Orban. Ngayon, tinatalakay ng European Union ang pagdaragdag ng mga bagong bansa sa Union. Ito ay isang proseso na natigil ng mahigit sampung taon. At mahalaga, naging mas aktibo ang prosesong ito dahil ang Ukraina ay papalapit na sa pagsali sa European Union, kaya naman nagmamadali ang European Commission na bumuo ng lahat ng mekanismo para sa pagpasok ng bagong bansa. Ngayong araw, natanggap ng Ukraina ang ulat mula sa European Commission tungkol sa progreso nito sa pagpasok sa European Union. Bukod pa rito, nagtatrabaho ang European Commission upang buksan ang mga negosasyong cluster para sa pagsali ng Ukraina at Moldova sa European Union bago matapos ang Nobyembre. May sorpresa ako sa inyo. Maliban sa probationary period sa pagsali sa European Union, malinaw ngayong mahusay ang Ukraina. Nagpatupad sila ng malalaking reporma na hindi nagawa ng ibang miyembro bago sumali. Pero hindi mag-aalok ang European Union ng mas pinadaling paraan ng pagsali para kanino man, kabilang na ang Ukraina. Ako si Alexi Pechii. Ngayon ay Nobyembre apat. Pag-usapan natin ito sabay-sabay. Bago tayo magsimula, paki-subscribe sa channel, i-like ang episode na ito, at mag-iwan ng mahabang komento sa video. Mag-subscribe din kayo sa Telegram channel kong Pechii News. Nasa video description ang link. Doon kami naglalathala ng mga balitang agad naming natatanggap. Kung gusto ninyong suportahan ang operasyon ng YouTube channel na ito, maaari kayong magbigay ng donasyon o mag-subscribe gamit ang mga link at detalye na ibinigay. Nasa video description ito. Suportahan ang channel ni Alexi Pechii. Pumili kayo ng kahit anong format na komportable para sa inyo. Magpapasalamat ako sa anumang suporta mula sa inyo. Kaya ngayon sa Brussels ay isang mahalagang araw dahil tinalakay nila ang pagpapalawak ng European Union. Iminumungkahi kong suriin ang ulat ng European Commission tungkol sa tagumpay ng Ukraine sa paglalakbay nila patungong European Union. Pinaikling paalala lang, para makapasok sa European Union, kailangang dumaan ng Ukraine sa anim na cluster ng paghahanda. Sa madaling salita, binubuksan ng European Union ang cluster, inilalabas ang mga hinihingi, tinatanggap ng Ukraine at sinisimulan ang trabaho. Minamasdan ng Eurokomisyon, naglalathala ng ulat at sinusuri kung pwede nang isara ang mga cluster kapag natapos na. Pagkatapos ng anim na cluster, magsisimula na ang negosasyon para sa pagpasok. Hindi ko na kayo bibigatan ng termino. Mabilis ko lang dadaanan ang pangunahing konklusyon ng Eurokomisyon. Naitala ng Eurokomisyon ang progreso sa hustisya, kalayaan at seguridad, pati na rin ang pagsusuri sa reporma sa pamahalaan, kontrol sa pananalapi at pagsunod sa ekonomikong pamantayan.
Nakakuha ang Ukraina ng mataas na marka sa kalayaan ng paggalaw ng manggagawa at paghahanda sa proteksyon ng karapatan ng mamimili at kalusugan. Pagdating sa kakayahang makipagkumpetensya at inklusibong pag-unlad, ang direksyong ito ang naging isa sa pinakadinamikong aspeto. Sa taong dalawang libo at dalawampu't lima, ipinakita ng Ukraina ang malaking progreso sa anim sa walong bahagi na nagpapakita ng kakayahan ng Ukraina na mabilis na maipatupad ang buong cluster. At napansin din ng European Commission ang magandang progreso sa patakaran sa klima at kapaligiran. Dagdag pa, nakakuha ang Ukraina ng mas mataas na kabuuang marka sa bahagi ng agrikultura. At pagdating naman sa panlabas na politika, halos ganap na tayong tumutugma sa lahat ng pamantayan, batas, prinsipyo at iba pa ng European Union. Ang totoo niyan, naitala ng European Commission na naabot ng Ukraina ang siyamnapu't siyam porsyento na pagtutugma sa mga posisyon ng European Union pagdating sa panlabas na politika at sinuportahan ang pitumpu't siyam sa walumpung deklarasyon ng panlabas na politika ng European Union. Nangako ang European Commission na agad nilang bubuksan ang negosasyon para sa tatlo sa anim na cluster. Nakakatuwa dahil sa European Council ngayon, nangako silang bago matapos ang Nobyembre, ay maaari nilang buksan lahat ng cluster para sa negosasyon. Pero ang mga susunod na hakbang ay ang pagtupad sa mga bagong rekomendasyon ng European Commission at mga roadmap sa larangan ng rule of law, reporma sa pampublikong pamahalaan, mga demokratikong institusyon at proteksyon ng mga karapatan ng mga pambansang minorya. Dito tiyak magsasalita ang Hungary. At sa kasamaang palad, may hindi kanais-nais na sorpresa para sa Ukraine. Sa landas na ito, maaaring ilagay sa probationary period ng ilang taon ang mga bagong miyembro ng European Union at tanggalin sa European Union kung lilihis sila sa demokrasya. Nagkaroon ng inisyatiba sa European Union dahil sa takot na tularan ng mga bagong miyembro ang asal ng Hungary matapos sumali sa European Union. Dito, kailangan nating tandaan na hindi lang Ukraine at Moldova ang may mga issue. Dahil bukod sa atin, sinusubukan din ng mga bansa sa Balkans na sumali sa European Union. At ngayon, ayon sa mga usap-usapan sa likod ng mga pinto ng European Union, kahit na sinusuportahan ng European Commission ang pagpapalawak ng rehiyonal na impluwensya ng European Union. Ilang mga kapital ng European Union ang tutol na payagan ang Ukraine, Moldova at Western Balkans na posibleng labagin ang mga patakaran ng bloc tungkol sa demokrasya, kalayaan ng media at kalayaan ng hudikatura. Pagkatapos sumali sa Bloc Plus, sana hindi na sumali pa ang mga miyembro sa Union Plus kasama ang Russia balang araw. Malinaw kung sino ang tinutukoy. Parang sinasabi na natatakot ang European Union na may Trojan horse sa bloc. Tulad ni Viktor Orban, hindi na rin nila alam ang gagawin ngayon.
Sinabi ni Marta Kos, Euro-Commissioner para sa pagpapalawak, na pinag-aaralan ng Eurocommission ang ideya ng transition period o probationary period na maaaring tawaging hakbang ng pag-iingat. Higit pa rito, inamin ni Kos na mas maingat ang mga kabisera ng mga bansa sa European Union pagdating sa pagtanggap ng mga bagong miyembro kaysa sa ipinapakita ng kanilang mga pampublikong pahayag ng suporta. Sabi nga, pabor daw ang publiko sa pagpapalawak ng European Union, pero sa realidad, malayo ito sa katotohanan. At ang ganitong pag-uugali ay malaking bahagi ng karanasan ng bloc kay punong ministro ng Hungary na si Viktor Orban, na ilang beses na, halimbawa, ay nagtagumpay na mapaluwag ang mga parusa laban sa Russia. Tutol siya sa anumang tulong militar para sa Ukraine at lalo pang naging autoritarian sa sarili niyang bansa. Sa kabila ng mga pagsubok ng Brussels, napigilan siya, halimbawa, sa pamamagitan ng pagpigil ng pondo mula sa European Union. Sa totoo lang, si Viktor Orban, dahil sa mga mekanismong umiiral sa European Union, ay nagagamit ang kanyang karapatang magveto at nabe-blackmail niya ang iba pang mga miyembro ng bloc. At ayon, ayon kay Kos, gumagawa ang European Commission ng mga panukala para palakasin ang garantiya ng batas at lumikha ng mas epektibong mekanismo sa pagsuspinde ng mga karapatan o benepisyo kapag may paglabag sa pangunahing halaga. Sa bagong alon ng pagpapalawak, may mga bagong patakaran din, lalo na kung kayo. Ipapatupad ang mga patakarang ito hindi lang sa mga bagong miyembro ng European Union, kundi pati sa kasalukuyang miyembro, kabilang ang Hungarya. Dapat nating maintindihan si Viktor Orban at Robert Fico. Bahagi rin ng dahilan kung bakit sila tumututol sa pagpapalawak ng European Union ay hindi lang dahil sila ay laban sa Ukraine, halimbawa. Naiintindihan din nila na sa pagpapalawak, hindi lang Ukraine ang sasali sa European Union, kundi mag-iiba rin ang mga patakaran. At halimbawa, sa bawat ipaliwanag ko, ganito na lang. Sa bawat bagong alon ng pagpapalawak ng European Union, may partikular na siklo at laging nagbabago ang mga patakaran. Ibig sabihin, sa totoo lang, P O, kapag may isang bansa, dalawa, o ilang bansa na sumali sa European Union, nagiging bago itong European Union na may bagong set ng mga patakaran. Kapag may mga bagong miyembro, pwedeng baguhin ang mga patakaran. Kung walang European Union expansion, mahirap baguhin ang mga patakaran sa European Union. Kaya ngayon, ang Hungary at Slovakia sa katauhan nina Orban at Fico ay maaaring mangamba na kapag lumawak ang European Union, kapag sumali ang Ukraine sa European Union, maaaring magbago ng malaki ang mga patakaran hanggang sa punto na maaaring bawiin sa kanila ang karapatang bumoto, na maaari silang tanggalin sa European Union dahil sa paglawak nito, na maaaring kunin sa kanila ang pondo at iba pa at iba pa. Kaya ito rin ay dapat bigyang pansin kapag nakikita natin ang posisyon nina Orban at Fico. Ayon sa Euro-Commissioner para sa pagpapalawak, maaaring tanggalin sa blok ang sinumang bansang paulit-ulit lumalabag sa mga patakaran.
Sa ulat tungkol sa pagpapalawak, nakasaad na dapat magkaroon ng mas mahigpit na mga garantiya upang maiwasan ang pag-atras mula sa mga obligasyong tinanggap sa panahon ng negosasyon para sa pagsali. Gayon din, hinihingi sa bagong kasaping estado na patuloy na protektahan at tiyakin ang hindi mababawi nilang nagawa sa paghahari ng batas. Dito ko ilalagay ang tuldok-tuldok. Isulat ninyo ang inyong opinyon at mga konklusyon sa mga komento sa ilalim ng episode na ito. Mag-subscribe kayo sa channel, pindutin ang kampanilya at huwag kalimutang mag-like. Ingatan ang sarili. Paalam sa lahat.